What's up, what's up mga sir? So yun, shout out pala kay ano, shout out kay John Rel Lapnoli. <laughs> Nagre-request. <laughs> Kamusta ka na dyan sa Manila? Good luck na lang sa ano, trabaho. <laughs> Uh, ayun. Shout out sa lahat ng nag-comment sa mga munting vlog ko, no. Shout out, shout out sa inyo lahat. Hindi ko na kasi kayo isa-isahin kasi eh, uh, maano, hindi ko hindi ko masyadong na-memorize. <laughs> So, yun. Bibili muna ako ng ano mga sir, no. Bibili muna ako ng bulb tapos pakita ko sa inyo kung paano ko sa papalitan. Alright. Okay.
Bulb.
Oo.
Wala na may L E D bulb sir ba? Wala mong bulb sir? Kaning ordinary lang.
Ah, ordinary lang.
Oo, ano yun? Ordinary na lang, wala na may kuan.
Hmm. Tagpila tong L E D?
Tag one ninety-five ata, ana. Pero hindi ko sure sa presyo.
Ang hmm.
Sir, yung yana ko, mga one twenty, ana lang siya ang presyo.
Tagpila ng isa ang kon?
Ano eh?
Oo.
Tag ten.
Tag ten.
Oo.
Kana na lang siguro.
Ordinary lang.
Oo.
Standard niya.
Oo. Duha?
Dalawa.
Oo. Pundi na eh. <laughs> Oo, tulo na katuig, cylinder na.
Ano na siya, oh.
<laughs> Happy na na. Oo.
Ano sa dashboard?
Oo. Na, mali na. Good morning mga sir. Papalit tayo ng ano, ilaw dito sa dashboard kay R S dito. Ah, bale ano na. Pundido na yung dalawa. Kailangan natin palitan pero ano, standard lang yung nilagay ko. Wala akong nakita ng ano eh, L E D. Gusto ko sana eh. So yun, tanggalin na natin. Basic na basic lang to mga sir. Pakita ko sa inyo kung paano tanggalin. Let's go. So yun, tanggalin na natin yung ulo para ano.
So ayan, tanggalin natin yung tatlong nut. Ito sa sa ito, dalawa, tatlo. Yan, para maangat natin. Tsaka ito, maangat mo to. Ito lang papalitan. Ito, tsaka ito. Yan lang. Ayan. Tsaka ito. Okay. Tanggalin natin mga sir. Yan na, lumuwag na. Sobrang basic na basic lang yan mga sir. Ito kahit kamay, pihitin mo lang yan. Tanggal na agad. So ayan, tanggalin natin to mga sir, para ma iangat natin ng konti. Up. Yan. Yan na siya, oh. Na, naangat na siya mga sir. Pakita ko sa inyo, oh, sobrang itim. Walang ya. Sunog na sunog. Ay nako. Ay isa. Ay ganun din. Walang ya. Malamang di na talaga ilaw yan. Ito yung ipapalit natin. Oh. Ayan. Subukan natin kung ilaw ba. Ayan. Oh, wala. Kasi pag on mo ng susian nito, may ilaw agad. Try natin. So yan, napalitan ko na siya, di ba? Ayan oh. Medyo malinaw na. Ito yung luma. Ayan. I-on natin yung ano, ignition. Ayun. May ilaw pareho. Ayos. Kabit na natin. Bali, ano lang siya. Hindi siya umabot ng isang taon. sampung piso. <laughs> Wala, wala tayong pera pambili ng L E D. Walang budget. So, kabit na natin. Let's, let's go. So, ayan. Eh, naibalik ko na mga sir. Higpitin na lang natin. Tandaan nyo, ito na, ito, yan, ito papalitan nyo ito. Saka yun doon sa pinaka ano, ay, uh, loob. Ito, wag na to kasi high saka neutral. Ah, dito pala yung neutral, oh, dito. So, yun. Higpitin na natin. Tapos na.